So what's up, guys? So we're gonna do a different content for today. So iba yung content natin. So I guess Saturday din ngayon. May nakita kasi ako sa Facebook. Ang ingay nila about sa 299 engagement ring. Gusto nila like okay lang yun 299 engagement ring, wala yung problema, but hindi natin alam. Let's try if same pa rin ba yung mga sagot nila ngayon. Let's go to the video! Hello mga ate. Hello, kanang okay lang po ma-interview kayo sandali?
Oh yeah. School purposes.
Oh, <laughs> joke lang. <laughs> So, ate, kanang papayag ka ba sa 299 engagement ring?
Eh, opo, kasi it depends po sa person if anong may kaya niya sa life, like yung income and whatever. So, it depends talaga po sa person. Kay, I think, dili siya kuan sa ring. It depende na sa tao nga imo love ba. O, pasabot.
Pero, no.
Ah, parang hindi ka sangayon ate. Ano ba? Ano ba?
Okay ra og kanang og love nimo mo dawat ka, pero kana ganing like og plano na nimo nga pakasalan ang tao or magkuan kag makigkuan ka niya ba, kanang planohon og tarong or kanang pagandaan gani, kanang tag put magput kag effort ba, dili kay ganan ko kanang ugma ganan ka nga kanang tawag <laughs> mag-propose niya nya mo na ko magpalit na ako sa shopping tag 299, mag-propose ko niya, like magput og effort gani og love nimo. Dili mag-base sa presyo, pero og dapat na effort.
Baka,
Yes, kalang sakto din ang gingon niya nga like kalang mag-effort ana-ana. Pero for me lang yun, it depends if the guy. Kay most of the guy dili tanan nga murag kaya nila ingon ana nga, especially if petan siya breadwinner siya sa balay nila niya, dili niya makaya nga mamahalin na ring. Okay ra na sa ako kay because I love him as a person, not sa ring.
Okay. Since kanang nako na uyab, pero like ako rin mag-effort ba? Ako rin mag-effort din. Nako na uyab, pero like ako rin mag-effort ba? Ako rin mag-effort din. Pag
Sige, sige.
Wala pa mo ko nakasuway nga Tagalog, like sa flowers. So ito 99 lang, okay na.
Ah, okay.
Your papa, he wanted you to have this.
Mama, wait. Ay.
Aw kanang kuan ba, kanang okay ra na ina. <laughs> Uy, bitch.
So wala ka pa day kadawat og flowers di ay. So guys, kung ganang makita ninyo ni siya guys. So palihog og hatag og flowers.
Oo, basta kanang kuan, basta iya ginatag kuan di bukan sa puso niya, okay ra man gud. Ah, okay ra man gud ang 299, at least gihatag nga kanang kuan sa niya, like okay ra siya mga 299 nga kanang gihatag jud niya nga bukan sa puso, dili kay <laughs> kanang kuan na gani kanang plastic ra sad ba nga eh, unsaon man na nimo ang mahal kaayo if gichita na day ka.
Ah, <laughs> based on experience yun. <laughs> Magjowa kayo? Ah, sige. Ito kasi magjowa kayo. May tanong ako sa iyo. If magpropose siya sa iyo in the future, okay lang ba sa iyo yung 299 engagement ring? Dili nimo. Anong opinion mo sa ayaw niya ng 299 engagement ring?
Valid na po. Ah, baka gusto niya namin financially stable or something.